Way back twenty sixteen, flood control issue according to Senator Ping Lacson, ito po ang naging pera ng mga Kita ninyo mga kababayan ko? twenty sixteen, nakakuha ang mga Discaya, kasama sila sa sixty-four billion pesos na nabudgetan. twenty sixteen, pagkaupo ni onwards, nakakuha sila ng sandamakmak na mga flood control, mga proyekto sa gobyerno na tila ba ngayon ay kine-question ng Senado. Mga kababayan ko, baka mamaya mga kababayan ko, sabi nila kay magkaroon next week dyan, meron ng naka-brace neck at naka-wheelchair. Hindi malabong mangyari yung lakay. Nako ha. Mga kababayan. Kasi bakit ganito? Bago natin batikusin, pakita ko sa inyo. Way back twenty sixteen, flood control issue according to Senator Ping Lacson, ito po ang naging pera ng mga Kita ninyo mga kababayan ko?
Wow.
Ito ho ang naging pera ng mga There is sixty-four billion, eighty billion, one hundred forty-one billion, one hundred thirty-three billion, ninety billion, one hundred one billion, one hundred twenty-eight billion pesos ang pinag-uusapan natin. Malaki ho to, mga kababayan ko. twenty sixteen, nakakuha ang mga Discaya, kasama sila sa sixty-four billion pesos na nabudgetan. twenty seventeen, kasama ulit ang mga Discaya, sa sinabi ko sabi nila onwards, kasama rin sila sa eighty billion na nabudgetan. twenty eighteen, one hundred forty-one billion pesos mga kababayan ko, nasama rin sila sa nabudgetan. Hanggang twenty nineteen, one hundred thirty-three billion pesos, nasama ulit sila sa nabudgetan. twenty twenty mga kababayan ko, kasama rin sila sa mga nabudgetan, mga kababayan ko. At nandito rin mga kababayan ko yung uh, twenty twenty-one, one hundred one billion pesos, nasama rin sila dyan. Hanggang twenty twenty-two mga kababayan ko, bababa na lang si one hundred twenty-eight billion pesos, kasama na naman sila sa nabudgetan. Ngayon mga kababayan ko, nung nagulat si Senator, that is true. Kasi nabigla siya, nashock siya. Sabi niya, huh, twenty sixteen? Are you, sabi niya, sabi pa ni Senator, Senator nag, nag, sigurado ka ba? Are you sure? Ganun ba sabi niya ganun? Bakit mga kababayan ko? Hindi ba, hindi ka ba, ba nagtataka, Senator? Ako nga, na, ako nga, hindi na ako nagtataka eh. Mga kababayan ko eh. Alam mo, magandang ungkatin to. Sa totoo lang, magandang ungkatin itong usapin na ito because ito ang magiging susi upang, upang, ha, upang masawata natin, mga kababayan ko, itong mga magnanakaw nung panahon ni na mga nakaupo pa hanggang ngayon, mga kababayan.